Ito ang dating lumang pier ng Mulanay, Quezon. Ito ay matatagpuan sa Barangay Butanyog sa bayan ng Mulanay. Dito ay may mapapansin kayo na mga putol na bakal na nasa may tabing dagat lamang patungo sa gitna na animoy isang dating tulay. Subalit ang mga ito ay isang malalaking tubo na pinagdadaanan ng mga ginawang langis o yung mga prinoseso na galing sa kopra. Ayon sa mga nagsabi, noong taong 1977 ay napakalakas daw dito ng pagpoproseso ng mga kopra para gawing langis. Noon ay tinatawag ang gusali na pagawaan dito ng langis o yung pasilidad na gawaan nito sa pangalan na Orcar, at kalaunan ay pinalitan ito ng pangalan na Solcom na hanggang ngayon ay siya na rin nakagawian na tawag ng mga taga rito. Southern Luzon Coconut Oil Mill or mas kilala sa tawag na Solcom. Mula nga raw sa gusali ng Solcom ay dinadala naman dito sa Lumang Pier ang mga prinosesong langis. At dito naman daw ito pipikapin ng mga barko na dumadaong para i-export naman sa iba't ibang lugar. Ganun pa man, sa pagtagal ng panahon ay unti-unti na rin naglaho ang gusaling ito at nagsara na. At hanggang ngayon ay nandito pa rin naman ang pier na ito. At ang ibang mga parte dito ng pier ay utay-utay nang gumuho at nasira ang mga semento. Gumuho man ang mga semento dito sa Lumang Pier, pero hindi pa rin nawawala ang ganda at bakas ng kalikasan dito dahil napakalapit lang nito sa karagatan. Sa pagtagal ng panahon ay napakarami pa rin dumarayo dito ng mga taga-ibang lugar. Bumibisita hindi lamang para tumambay or maglangoy. Yung iba, inaabangan nila dito yung paglubog ng araw.